<clears throat> Magandang araw mga kantabay. So, umaga na naman po at may i-share lang po ako sa inyo sa araw na ito ay yung dahon na nakuha natin sa simbahan ng First Friday. So, ipapasilip ko po ito sa inyo, yung ating dahon na nakuha natin. So, ayan. Lalagay natin siya ngayon mga kantabay sa isang bote, no? So, para magamit natin sa gamutan. Para magamit natin mga kantabay sa gamutan. So, inulit na naman natin. So, ito. So, gagamit tayo ulit ng oil ng First Friday. Ano, napakasimple lang. At ito yung pininisan natin na botelya na paglalagyan natin ng dahon. Ano, napakahiwaga ng dahon nito mga kantabay. At pinintulutan tayo na makakuha ng dahon. Nasa loob po na mismo ng simbahan kung saan nagmimisa yung pare. Yung pong simbahan na yon ay isa sa mahimalang simbahan. At ito na po yung sinasabi kong dahon. No? So, makikita natin yung bisa ng dahon nito sa gamutan. So, sa second dimension, so ang kulay nito ay gold na dahon. No? So, pinahintulutan tayong makakuha upang makatulong sa ating mga nangangailangan ng tulong. So, ayun, unti-unti nating ipasok siya dito sa sa bote niya para maging kasangkapan natin. Pwedeng panghilod, pangwaklas ng kapangyarihan ng mga taga-kabila. At maganda rin ito sa negosyo, matitesting natin yan. Ano? So, pangkalahatan protection itong dahon na binigay sa atin ng ating mga kaibigan. So, galing ito sa ating boss no, sa ating Panginoon. So binigyan tayo. So ito yung tinuro sa atin. So ngayon, ilalagay na natin siya sa bote. So dandan lang natin siyang ilagay kasi medyo malaki at maliit lang yung bote natin. Ayan. So pasok na natin sa bote mga kantabay. Kung napadaan ka lang po sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share po. Para po makagawa po tayo ng marami pang video. So i-roll natin siya mga kantabay. So pasensya na kayo, tayo mahirap tayo makapag-upload ng video. So ngayon na naman ulit. So meron, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-upload ngayon. No, so ito bago ko siya inano, nilagay ko na muna siya sa altar. Doon na natin siya pinatuyo. So roll natin siya. Tapos ilalagay natin siya ulit dito sa bote. So medyo ano siya. Ayan. Hindi siya kasya. So ulitin natin. Siguro ganito na lang yung ano natin, taktika. Pasok sa kanyang sa loob. Kasi hindi naman siya kasya pag pagsasabay natin siya. So tetesting natin to sa gamutan mga kantabay. So may mga pilay, maganda ito. No. So magandang pandepensa din ito. So masusubukan natin to mamaya kasi may pupuntahan tayong gamutan. So isa rin itong mutya mga kantabay. Tapos matapos niyan, so nasa loob na natin yung bote, naka-preserve na siya. So wala tayong ibang ihahalo sa kanya kundi ito lang dahon na ito. Ano? So may basbas na ito at pwede na itong gamitin. At lalagyan natin siyang oil mga kantabay. Ito po yung oil ng First Friday. At ito rin dahon ng First Friday sa simbahan. So titingnan natin yung bisa nito mga kantabay.
Ayan. Okay. So, lagyan pa natin. Ang banal na dahon. Pag ito linagay mo doon sa mga mangkukulam, susunod talaga sa iyo. So, matetesting natin siya. At elemento, kayang pasunodin nito, mga kantabay. Ayan. So, tama na muna yan. At ilagay na natin siya. At pwede na siyang gamitin. Punasan mo natin siya. Ayan. Medyo basa kasi, mga kantabay. At ayan. So, pwede na siyang gamitin. No? Yun po yung ano, pinakabago na naman natin na natuklasan at bagong kasa natin ngayon sa gamutan. So, madami pa tong gamit at didiscoverin pa natin, mga kantabay. First dahon ng First Friday sa simbahan at First Friday na oil na ginawa. Ano? So, yun yung kombinasyon niya. So, kung napadaan ka lang po sa YouTube channel ko, mga kantabay, please subscribe, like, and share para po makatulong po sa ating munting channel. No? So, don't skip ads po para po sa pagpabiyahe po natin, yung maiipon natin po na pondo. Ano po, maraming pong salamat, mga kantabay, at ingat po tayo lagi at huwag po kayong makalimot magdasal at magpasalamat sa ating Panginoon. Ingat po kayo lagi at mag-aral po kayo na mabuti para hindi pagdating ng panahon ay hindi po kayo basta-bastahin. Ano, so lagi kayong magtiwala sa ating Panginoon at God bless po sa lahat at huwag kayong makakalimot magdasal. Maraming salamat po.